Hindi ko sa kanya ikipumikit yung malala kayo.
Pagka ikaw ay tinakunan, ikaw ay ayaw.
Video, video yan, video.
Ano?
Yung matuwa kay kuya dyan. Magsasalita ka dyan.
Kung sa Eh, parin di, oy. Kung sakala naman niyo.
Eh!
Tsaka kaway. Kaway. Kaway.
Kamay.
Yan.
Pakita mo, Utoy.
Kaway, kaway, kaway. Iyo naman.
Ah.
Mga taga ano, taga Libato.
No.
Yan.
GG yan. No.
Yan, pinakamagandang lalaking ano.
Sa balat ng lupa.
Yun, oh. Parang ito ba? Parang TV.
Meron ba masama sa mga anak natin? <laughs>
Oh, no.
Ay, kaya putang.
Teka, nanonood na ako.
Diyos ko. Hoy!
Baka akala mo din sa atin meron na siya.
Balitaw!
Ayun, oh.
Okay.
Sa mahirap Nilo, ari aking bunso.
Balitaw!
Yan.
Oo.
Ah.
Samaray.
Paring Lorets.
Yung mag-ama. Mag-ama.
Lagi sabi.
Mr. Pogi.
Tama dali.
Yo.
Ay, si, oh, ang ganda na post nyo ah.
Ah.
Ah, brother yan.
Ay! Pwede tumalikod!
Hindi, harap ulit.
Gian.
Tapos tayo bilumayo pa.
Hindi naman ikaw bibili! Hindi ka bibili!
Lumayo pa eh.
Okay na, sira.
Hindi naman ikaw bibili!
Gawa ng kay Nilo Are. Kung ari malaki sa birthday ko, nagparin.
Pagdasin nyo kay Bibi tsaka si Engineer.
Ah.
Gawa ng parehas yan.
Ano kaway?
<laughs>
Pero kaway. Tangin ina.
Ah, Engineer, ka!
Kambal pa, dalawa kambal.
Ay, ano gayaw?
Video.
Video yan.
Ay, siya!
Video na.
Ay, binibidyo ko na naman ito.
Naroon na salita mo.
Tawa rin ah.
Video na yan. Para TV, kuya.
Hindi, binibidyo ko yung pinsan.
Kuya, para TV.
Ang buyet.
Hello, aray.
Yan, yan, yan.
Binibidyo ko na yung pinsan.
Ah.
Makita lang sa Facebook.
Oo. Facebook ko ta.
Yan.
Nasa kayo may birthday?
Na tulog
Wala yung bata.
Ariyan, meron pa subob.
yata.
Tulog pare.
Ha?
Tulog.
Tulog.
Tulog baga.
Nakatulog. Ang bata.
Yung ito, makikita mo parang TV. TV ka na.
Ay, nagtago.
Ay, tumago yung ina.
<laughs>
Yung pare, naroon. Yung kaka naroon. Iniinom daw, pwede mong ano mo. Isubukan mo daw.
Hindi, niluluto pa, hindi pa kasi
Naroon sa bandang yaw.
Ha?
lahat eh.
Kahit pinakuha mo na yun, naroon.
Hindi pa nakakuhan.
Yung mga nagluluto pa tayo. Pwede nyo ni anuhan mo at yun yung maganda.
Ano yan, babae? Babae yan?
Yung mga nagluluto daw.
Video ah.
Yun ni...
Ang ganda oh.
Babae ang ano, ng mukha. Ari babae. Parang ari lalaki.
Hindi na maalis yun eh. Hindi ka na. Parang TV na yun eh.
No, hindi ko na makilala mga bata nga rin.
Pakita mo dyan yung kanyang nasa abroad.
Si Francis.
Talagang chocolate pare nila ba?
Kaya ko ito, anak.
Alay?
Ay, panganay.
Ano?
Pangalawa?
Chocolate?
Ah.
Oo, sa araw ba?
Hindi natin kilala.
Kasi,
Ay, mo tagpiran! Dapat tayo yan, nilagay na.
Ito ang bukid.
Umuwi lang.
Remembrance, remembrance.
Video mo kami pare ha.
<laughs> Remembrance.
Ares engineer, ang videohan mo ng usay bago mawala eh makita naman sa ibang.
Baka mabibili ng arabo yan doon sa ano, sa Qatar, engineer.
Kasi pag naman ng host na yun.
Ah, ito kuya!
Ano kiniluluto mong yan?
Pansit.
Ay.
Ay, yun nakarecord pa na.
Oo.
Oh, pare. Ikukuhan mo ka, bibili mo ko ha.
Oo.
Pare, wag mong idadais-dais kay Doro yung iyong girlfriend ha.
Ay, bakit naman?
<laughs> Hindi na ko siya bait ko nga rin. Eh, siya po kami magkakasama niya. Ba, ko sino yung Amos?
Oh, pinaltok yata yun.
<coughs> Naka-video.
Naka-video.
Naka-video kami.
Harap mo sa Kuya Nilo, harap. Harap sa Kuya Nilo, dali.
<laughs> Ako nagtago. Nagtago.
Nakabuo na. Bukas ka na umalis.
Ha? Kailangan eh.
Eh, kayo magmerienda muna doon sa kabila.
Kaigme, kaway.
Kumaway ka daw. Magkatatawat mo nga.
Yan, Kaigme.
Ha?
Mamaya, sa 29 pa po, babalik pa po ako.
Ah, babalik ka pa naman.
Namimiss daw kayo.
Pumasyal ka mo sa bahay ah.
Apo, daan po ako.
Hindi mo para inabot na sabi ng Kuya Igme eh. Nasabi, kung di daw siya naunahan ng iyong bayaw at mabilis-bilis kanya daw sana yaw.
Ang alingga?
Sabi lang kayo niya. Sabi lang kayo niya.
Sabi ng Kuya Igme.
Siya gusto natin.
Ano sabi?
Tumagay ka muna.
Talaga.
Ay, huwag mo videohan.
Sige, record mo. Sabi ng Kuya Igme, ala, ay, ikaw anong ibig? Ako yung inire-record mo. Kung hindi daw mabilis-bilis ang iyong bayaw biyaw, kanya daw yun.
Balik ka sa Pilipinas.
Alin kayong baka?
Hindi, yung asawa.
Ah.
<laughs>
Sa Qatar walang guro-guro na.
Ah, masasalo. Pinaalis niya. Yan, maganda yan. I-video mo. Maganda yan.
Hoy! Nung unang hindi pa naalis yung
Pakain kay Ate Love kung ayaw na.
Sige.
Sa Ate Love.
Ay, linggo-linggo narito.
Nagbate na kayo na yun, Kuya Dome. Ha, nagbate na kayo. Ha? Nagbate na kayo?
Sagot na kayo Kuya Igme ng anak ko. Ewan ko kung may makatulad yan. Charlene Gonzales pa yan. Ah.
Siya iyo na lang, siya iyo aasa.
Ay! Sa iyo, sa aking mga anak yan. Ay, sigurado sa iyo lahat.
Pare ko na.
Ay, tama.
Wala nga. Are, kahit iba. Hindi iyo nga lahat.
Ha?
Ha? Hindi pa. Yan.
Uy! Tanggi naman eh. Palo ko nito.
Barbie, oy!
Yung
Ano ko na
Kwento.
Ka pa eh, kailangan ka na.
Lalaglag ang titis.